Sa pagpapatuloy ng budget hearing sa Kongreso, isa sa mga binusisi ang budget ng Department of Education. Lumabas din kasi na marami pang classroom ang hindi naipagawa noong nakaraang taon. Yan at ang iba pang usapin tungkol sa edukasyon ang susuriin ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista, Professor.
Maraming salamat at magandang umaga sa inyo dyan lahat na nasa studio. Nung isang araw lamang pinag-usapan natin dito yung nakalulungkot na statistics na nilabas ng EDCOM two na kung saan anim sa kada sampung guro ang nagtuturo sa subject na hindi naman nila yun ang expertise. Sa madaling salita, may nagtuturo ng math na hindi naman math major. Mga ganon, mga nagtuturo ng science na wala namang training sa science. Bagamat education ang tinapos, ay hindi yun ang specialization nila. Ngayon, lalo tayong nagigimbal at nalulungkot sa mga statistics na naglalabasan sa mga hearing dito sa House tungkol sa budget ng DepEd. Ako ay gagamit na ng kodigo, baka magkamali ako. Sabi ng Commission on Audits noong twenty twenty-three, sa target na six thousand three hundred na school buildings na itatayo ay nakatayo lamang ng one hundred ninety-two. Imagine yun, six thousand three hundred ang gustong itayo, wala pa sa dalawang daan ang naitayo. At pagkatapos, may target na naayusin ang seven thousand five hundred fifty na classrooms. At alam niyo kung ilang classroom lang naayos o nakumpuni. two hundred classrooms. two hundred eight. So nakalulungkot na statistics ito. Talaga namang sobra naman talagang kaawa-awa ng sektor ng edukasyon, kawawa naman ang ating mga bata. Imagine, pinag-, ang pinagtuturo sa kanila mga teacher, bagamat masipag siguro, eh hindi naman yung area na kung saan sila ay na-train. Nagtuturo ng physics, ng physics, eh ang major ay physical education. Pagkatapos ngayon, yung classroom kulang. Imagine, tingnan nga uli natin yung statistics, six thousand three hundred ang target, one hundred ninety-two lang ang naitayo. Yung six thousand three hundred, yan yung target para mapunan yung kakulangan ng classrooms. Ay, ay, ay ang i-deliver lang one hundred ninety-two noong twenty twenty-three. At pagkatapos, seven thousand five hundred fifty classrooms ang target na ayusin at i-repair. By two hundred eight lang ang naayos. Kawawa ang ating mga mag-aaral, ang ating kabataan. Kaya hindi nyo ma-, mapigilan ang mga taong magkaroon ng sama ng loob.
na batikusin ang dating administrasyon ng DepEd Secretary ni Vice President Sara Duterte kung ganito ang record ng performance? Tapos ngayon, malalaman natin na yung kapag confidential funds, ang bilis nilang magastos. So, nagtataka ang mga tao sa ganito. Ano ba naman yung confidential fund? Pwede mong gastusin sa eleven days. Milyon-milyon. Itong, itong pagpapatayo ng paaralan, parang ang hirap. Imagine ang deficit sa performance. At pagkatapos, andyan pa yung mga computers na mga <laughs> delayed ang delivery. Ang tagal ng procurement, sabi nga ni Representative Stella Quimbo, abay, anim na buwan bago ma-deliver yung mga in-order. At sabi nga ni Representative uh, Gerville Jinky Bitrics Luistro, ang sabi niya na taga Batangas, ang sabi ay, abay, alam naman natin kung ano kabilis nagbabago ang teknolohiya sa computer. Ay baka naman ba, pag na-deliver yan, ay mga bago ng mga teknolohiya, may bago ng model, di ba? So dapat itong tinututukan ngayon ng bagong kalihim na si Sonny Angara. Kasi kung nabagi, nabigo ang dating sekretary na tutukan ito, ito ay kailangan tutukan natin. Kasi pag hindi ito masolusyonan, ay talagang ang krisis sa ating edukasyon mananatili. Sabi ko nga, lagi tayong pupulutin sa kangkungan pag ganito. Hindi dapat tayo ganito. Imagine, lagi tayong kulelat pagdating sa PISA test. So hindi lamang yung curriculum ang problema, hindi lamang yung pagtuturo, pati yung physical facilities, pati yung sapat na computers at yung mga makabagong mga gadgets na kailangan para matuto sa panahong ito. So ayusin natin to. Secretary Angara, siguro naman dahil ikaw na ang secretary ay maasahan natin na mas mapapabilis na ang mga dating mga mabagal na accomplishments at mababang accomplishments ng Department of Education. Yan lamang ang aking punto de vista ngayong araw na ito. Maraming salamat at balik sa inyo dyan sa studio. Magandang umaga.
Maraming salamat, Professor Contreras.